Paano po ng pukyutan? <laughs> Antipolo. Yan ang sinasabing antipolo. Yan. Antipolo yan.
Yun na susungkitin.
<laughs> Nagpahinga. <laughs> Sinandal yung ano, yung suklot. Sabihin niyo sa akin, ang tawag niyo sa may palungkit na yan, ang tawag namin dito suklot. Na dugtong-dugtong na kawayan. Oh. Ang tawag namin dyan ay suklot. Ah. Yung may-ari ng nyugan. Naputol. <clears throat> Ang daming nyug dito. Dito sa Mindoro. Ang tataas, puro layugan. Pag ang nyug ay mataas, ang tawag doon sa amin dito, layugan na. Layugan.
Sa ano yung lugar na matayog.
So, yung lugar na sa dulo na yun, yung dulo na yan, sa gubat na yan, nandiyan ang ano, ang kuweba. Dalawang butas na kuweba. Ang laki ng puno ng dao. Ayan, dao, laki oh. Oh, dao yan. Yan ang sinasabing dao. Ang tigas niya na itim. Parang kamagong ang tigas niyan. Dao. Isang puno, isang buwig lang yun ah. <laughs> Isang buwig. Layo. Pati magulungan ng niyog. Baka tayo magulungan.
Tapos Kaya ko mau. Mahirap mag ano kung
Slow motion pa nga eh. Gayang kahirang trabaho ng isang manunungkit ng niyog. Kaya huwag masyadong baritin ng mga niyog. Kopras. Mahirap trabaho. Di sa Mindoro, murang ditong kopras. Magkano kopras dito? Ang kilo?
20, 21.
Oh, 21 ang isang kilo ng kopras. Hop, muntik mabali ang kuklot. Mura dito ang ano, ang kopras dito. Lugi. Magkano kikitain dito? Aabutin dito. Pagod pa lang eh, talo ka na. Bag! <laughs> Kalat eh, sabog eh. <laughs> Yan, dalawang piraso yata tuyo yan. Dalawang piraso.
Kita ba sa camera?
Dili, ayaw ko di.
Makita oh. Eh. <laughs> Ang daming nyog. Ah. Eh, libong puno yan, libo. Siksikan eh. Dikit-dikit na eh. Datig ang mga tanim eh, oh. Datig-datig yan oh.
Kamngipon hala. Kaangkat hindi nga ni.
Hindi may suot ng suklot. Baka mabali.
Ako na.
Bago kumita ng piso, ikuhan ko lang.
Dito, pag sa sungkit, ang binabayad ng may-ari ng mismo ng lupa, pisong isa sa sungkit.
Ito po.
Yan ang ginagawa dito.
Sabaw. Lukso. Sabaw.
Wait na ya, ay gin kay inalubos.
Pausan din iba na.
Pero ngayon December, kakakapasko lang kahapon, ay malamig, ay hindi masyadong pawisan na eh. <laughs> Ano?
O sa sungkit. Hirap, hirap ng sungkit eh.
Kahit magsungkit talaga dito. Kaya yung mga hindi sa bukid, kaya yung mga hindi nakakaalam sa mga niyog. Hindi na alam kung gano'ng kahirap manungkit ng niyog. Susungkitin mo, ibubunton mo, tutupasin mo, hahakutin mo, lulutuin mo sa kuprasan, lulukadin, ilagay sa sako, bago magiging pera.
Ano ko pag
Matagal, maraming proseso ito. Hindi katulad nito ng ano, ng palay. Ang palay kasi may harvester eh. <clears throat>
na.
Eh kung meron sa nyug sana may nagmaghaharvest, uugayan na ng makin ng <laughs> ano, uugayan <laughs> uugayan puno. Sarap na talaga uminom ng mura oh. Eh, sarap sa bukid. Oh, laman oh, malakanin. Malakanin. Ayaw nang kainin, busog na eh. Ang makikinabang niya, aso. <laughs>
Sa sabaw pa lang ibusog na.
Pasabaw pala ang busog ka na. So hanggang dito na lang ang aking video. Medyo naambo na, konti. Hanggang dun yan. Ay, ang sukar nito ay tapos na. So ang isusunod ng panunungkit ay dun din sa kabila. May ano pa to, may 2,000 puno pa sa lugar na yan.